Ikinakarangal ko ipakilala sa inyong lahat si Crisóstomo Ibarra na anak ng nasira kong kaibigan na si Don Rafael.
Kararating lang ni Crisostomo dito sa Pilipinas galing sa 7 taong pag-aaral sa Europa.
Ang kura ng San Diego matalik na kaibigan ng aking ama.
Tama ka sa unang bahagi, ngunit kailanman ay hindi ko naging kaibigan ang iyong ama.
Hindi mo ba ako nakalimutan sa dami ng mga babae sa Europa?
Nung ako'y umalis, dala ko ang ating alaala na nagbibigay liwanag sa aking malulungkot na araw.
Paumanhin, Maria Clara, subalit kailangan ko nang umalis.
Anong ginawa niyo sa aking ama?
Si Padre Damaso ang iyong idamay. Pinalitan ko lamang siya.
Ang Indio ay kilala na ninyo. Matuto lamang ng konti ay ituturing na silang mga doktor, lalo na kapag siya ay napunta sa Espanya. At silang lahat ay magbabayad. Diyos ang makapangyayari. Ang ama ng mga taong sukab ay...
Lumayo kayo kung hindi niyo ibig na mamatay.
Ang kapangyarihan ay nasa inyo. Sino ba kayo? Wala kang mapapala sa taong walang kahulugan. Huwag hahayaang magaya sa iba.
Inay!
Cecilia! Crispin!
Ikaw walang sala.
Maria, ibig kong ipaalam sa iyo na pinapatawad kita at hangad ko ang kasiyahan mo.
Sa kabila ng mga pagsubok at problema ko, nakalimot ako sa iyo. Nais ko sanang malaman mo na ikaw lamang ang aking minamahal.